Pinasinayaan ni Gobernador Daniel R. Fernando, Vice Gobernador Alexis C. Castro at Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan ang galeriya ng mga naging punong lalawigan ng Bulacan noong ikawalo ng Setyembre sa Hiyas ng Bulacan Museum. Ito ay napamunuan ng tatlumpu't limang punong lalawigan mula sa panahon na tayo ay sinakop ng pamahalaang Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa mga naging punong lalawigan sa panahon ng liberasyon ng Pilipinas, simula kay Heneral Gregorio H. Del Pilar hanggang kay Gobernador Daniel R. Fernando noong ikawalo ng Setyembre sa Hiyas ng Bulacan Museum. Ang galeriya ay maaaring bisitahin at bukas sa lahat ng nais makilala at maunawaan ang mga naging ambag ng ating mga gobernador sa pag-unlad ng dakilang lalawigan ng Bulacan.
Tumingala sa langit na bughaw, o magiting na Bulakenyo, ibandila ang ginto.